Alam kong nagsasawa ka na sa lutong adobo, tinola o kaya naman fried chicken, sa karneng manok.
Panoorin mo itong aking video.
Dahil dito ay bagong recipe na naman yung aking ibibigay sa inyo. Baka magustuhan mo itong ating bagong lulutuin sa karneng manok. Tara, samahan mo ako, magluto tayo ng chicken in Mang Tomas sauce. Simulan na natin ating pagluluto. Unang gagawin natin dito ay magpapainit tayo ng kawali. At once uminit nito, naglagay na ako dito ng mantika. At nang uminit na nga yung ating inilagay ng mantika, nagsimula na ako magisa. Naglagay na ako dito ng sibuyas. At this point ay naglalagay na ako ng bawang. Ang gagawin natin dito ay igigisa natin to hanggang sa lumabas yung aroma nito. At once ganito na itsura ng ating bawang at sibuyas, ilalagay na natin itong ating karneng manok. Mahigit isang kilong karneng manok ng aking niluluto dito. Pinahiwa ko lang ito ng pang-serving size sa aking pinagbilhan. Ang gusto natin ma-achieve dito ay magisa ito at magkulay light brown ang kulay nito. Katulad ng nakikita nyo. Tuloy-tuloy lang tayo sa ating pagigisa at habang iginigisa nga natin ito, maglalagay na tayo dito ng mga pampalasa. Naglagay na nga ako dito ng black pepper powder. At this point ay nilalagyan ko dito ng toyo. Kaunting toyo lang, pampakulay lang. At para naman sa pambalanse sa lasa ng ating sauce o sabaw, naglagay ako dito ng asukal. At lalagyan ko rin dito ng isang pirasong chicken cube para lasang-lasa natin yung karneng manok, diba? <laughs> Haluin lang natin ito ng maigi para kumapit itong ating mga inilagay na pampalasa dito sa ating karneng manok. At kung andiyan ka pa rin at nanonood hanggang dito sa parte ng aking video, ibig sabihin na interesado ka sa aking niluluto. Baka pwede mo naman i-comment kung taga saan ka para alam ko kung hanggang saan umabot ang aking video. Balik tayo dito sa ating nilulutong ulam.
Naglagay
Naglagay na nga ako dito ng tubig. At this point ay naglalagay ako ng suka. Mga kalahating cup ng suka yung aking nilagay dito. At tatakpan natin to, papakuloy natin to ng mga sampung minuto. Mabilis na naman maluto itong ating karneng manok. Makalipas ng sampung minuto ay binuksan ko na nga ito. At dahil nga ang ating niluluto ay chicken with Mang Tomas sauce, maglalagay tayo dito ng Mang Tomas syempre. Mga dalawang cup ng Mang Tomas yung aking inilalagay dito. Pero ito naman ay nakadepende sa inyo. Kung gusto nyo damihan yung Mang Tomas ay walang problema. Dagdagan nyo pa yung inyong ilalagay. Haluin lang natin ito ng maigi para kumapit itong ating mga pampalasang inilagay dito sa ating karneng manok.
Ge.
At this point ay tinitikman ko na ito kung pasok na sa akin panlasa ang lasa nito.
At
Parang sa akin ay okay na yung lasa nito. Tatakpan na natin to. Simmer lang natin to kahit mga isang minuto. Makuha lang natin yung lapot na gusto natin sa ating sauce o sabaw. Makalipas ng isang minuto ay binuksan ko na nga ito. Dito nga ay lutong-luto na nga itong ating ulam pananghalian. Pwedeng pwede na natin ito i-serve. Ito na nga yung ating chicken in Mang Tomas sauce. Kung nakarating ka hanggang dito sa dulo ng aking video, maraming maraming salamat sa panonood. At kung nagustuhan mo naman yung bago nating recipe yung binahagi, baka pwede mo naman ito i-share. O siya, hanggang dito na lang ako. Kita-kita ulit sa mga susunod kong mga videos. Paalam! Bye-bye!